Hello, good morning po sa inyong lahat. This is Kuya Good at narito po tayo ngayon sa Sea Breeze dito po sa May Bato. Siguro po pamilyar kayo sa lugar na to. At habang papunta po ako ng trabaho, napadaan po ako rito kasi nakita ko napakaganda ng view. At meron po ako napansin sa Sea Breeze po na to. So ang Sea Breeze po na to ay nakatayo sa ibabaw ng napakalaking bato. So ito po, yan. At mula po dito, makikita po natin ang napakalawak na dagat. At meron po akong naalala na isang verse po sa Bible. Sa Mateo 7:24 hanggang 27. Patungkol po sa kwento sa dalawang tao na nagtayo ng bahay. Yung isang tao nagtayo ng bahay sa ibabaw ng buhanginan nung dumaan ang malakas na hangin at bugso ng alon ng dagat, ito pong bahay na natayo sa ibabaw ng buhanginan ay tinangay at nawasak. Pero ito pong bahay na tinayo ng taong matalino, nakatayo siya sa ibabaw ng bato at dumaan ang malakas na hangin at malakas na alon, ito po ay nakapanatili. So ano po yung lesson na makukuha po natin dito? Katulad po ng kwento, ang ating pong buhay, yung ating pananampalataya ay kailangan na maipundasyon natin sa tamang pundasyon. At wala pong ibang pundasyon na higit na matibay maliban po sa ating pong Panginoong Hesukristo. Sabi ng Biblia, Jesus is the big rock of our salvation. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung gusto nyo pong pumunta dito, libre po ang punta dito. Maganda po ang view at wala pong bayad. <laughs> God bless po sa inyong lahat and ingat tayo. Amen.